Motor.
Yan yung motor na yan. Lalaki naman yan eh.
Hindi pa.
Labo. Ano, malinaw. Oh, alin diyang motor baga?
Antayin mo talaga.
Ano malay ko niyan? Ano yung kaya dyan yun? Madaan yun, motor na yun pala.
Antayin mo nga, 12:51. Ingay mo kaya.
Putang ina yung malay ko niyan mga ganyan. 12:50. Yun! Ay, Diyos ko! Ay! Ay, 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 ay. Doon pala sa Malpo.
Sumalpok siya?
Hindi man nahulog.
Doon sa dalawang motor sila, ayan o.
Sumalpok siya?
Hindi man.
Ba't may sasakyang ma-overtake?
Sandali, sandali.
May overtake.
Anong ingay mo talaga?
Ay, inay, tapat nga ng ano.
12:50.
Iba pa una, ibo-ibo pa.